Ayan, for today's video mga kaigmat, gikan ta nagbayad og kawayan, manguha na ba ta kawayan ni, back to duty na ba ta ni kawayanan jay dako na kay tag relax ron. Oh, tara ilang balay oh. Pangalan sa akong ipalitan si Tuning. Ayan. Ayan, malayo pa ang aking kuhaan nagkawayan ba. Dito oh, mayroong malapit dito pero malayo din ang tag-iya. Yan oh. Ako dito sa ibabaw, dito ako manguha ba. Oh, ayan. Abang-abangan nyo lang ang ating ano ha, full operation back to duty. Dito oh. Dito ako sa bundok mangunguha ng kawayan. Ayan oh. Ang daming balidyawa dito. Balidyawa sa Agusan, kalayi, kayali. Ayan oh. Pero hindi ko yan nabili. Dito, punta na tayo sa ating service. Sa ating pangmalakasan nga Hilux. Ayan. Pangmalakasan na Hilux. Mayroon pang armas na dala-dala. Oh. Ayan. Ito, punta na ako sa aming kawayanan. Thank you so much sa panonood. Bye bye.